Mosyon gahimay it karfas. Lanta ng ating karfas. Kahapon pa kasi dapat to, pero wala kasi akong time na. Short na sa time. Kaya pinag pabukas ko na lang at ito na nga. Ah, malambot naman siya kaya pwedeng samay na lang natin yung tangkay. Ayan. Nahalo to sa mga putahe. Pwede rin to sa salad. Ayan. Maya na lang ako magplantsa para may gagawin ako mamayang hapon. Ito na lang muna. Ay, sakit ng ulo ko guys. Tsaka meron pala akong ano, pasa. Hindi ko alam kung saan ko nakuha yan. Ito pa, meron pa dito, ayun. Hindi naman ako nabugbog ni Berna. Siguro nung ano, nung Friday, dun sa ginalaan namin sa Jampoline. Siguro, siguro ano, ewan ko lang, baka sa slides. Hindi naman siya masakit. Pansin ko lang, basa ako. Hindi naman ako nabugbog. Bye!